This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within.
Ito na nga ang huling araw namin dito sa isla ng Cagbalete. Kaya gumising kami na maaga para maglakad-lakad uli dito sa isla habang unti-unti palang sumisikat ang haring araw. Dito nga namin naisipang pumunta sa may kanang bahagi ng resort na aming tinutuluyan.
May napuntahan kami dito sa Cagbalete ng magandang beach. Orland Beach Resort. Ganda dito. Ganda rin itong spot na to. Ano? Ganda ng buhangin dito. Oh, may pupuntahan kaming mini sandbar. Doon lang sa may parteng dulo. Nakita ko na kasi yung kahapon. Gusto ko lang makita ng malapitan kung anong itsura. Ganda dito guys, oh.
Ganda.
Wow. Sako pa rin to nung ano, sako pa rin ito ng Orland Beach Resort. Hey. Morning po. Taga dito po kayo ate sa Cagbalete? Ah, ano? <laughs> Dito pala yung perfect eh. Ano? Pino yung buhangin.
So, nandito na kami. Sobrang ganda nitong sandbar na to. Kahapon kasi nung nag-island hopping kami, mas kita to. Eh ngayon, medyo maliit na pero ang ganda pa din. Tingnan nyo.
Ganda.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Ganda.
Nakakaiyak sa ganda. Sobra. Nakakaiyak. Ganda.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Even if the sky is falling Down.
Ang ganda ng buhangin dito.
Parang pulbo.
Para pulburon. Hindi ko alam kung anong pangalan ng resort na to pero ang ganda.
Rower.
Tapos yun na yung sandbar. Ganda dito sa Cagbalete. Panalo. Ang dagat to. Babalikan. Nagka-problema yung drone ko. Nasira yung remote control kasi nabagsak kagabi. Next time babalik kami dito. Pag ano na, habagat season na para maganda na lalo ang dagat.
At nang pabalik na nga kami, ay napatigil kami sa napakagandang spot na ito na halos ito na ata ang isa sa mga pinakamagandang spot dito sa isla na napuntahan namin. Pero ang hindi namin alam, dito din pala mismong sementeryo ng isla ng Cagbalete.
Nakita lang namin tong part na to. Dito pala sementeryo ng Cagbalete. Dito pala nililibing yung mga taga dito sa Cagbalete. Medyo creepy pero ma-amaze ka kasi may ganito sila dito sa isla. Siya nga naman. Kaysa nga naman dalhin pa nila sa bayan. Tapos ang nakaka-amaze dito guys, kung makikita nyo, itong pwesto ito na yung sementeryo. Tapos sa unahan ito yung dagat. Ganda ng dagat. Ngayon lang ako nakakita ng sementeryo na paglabas mo ganito kaganda yung makikita mo.
Sa sobrang ganda nga ng spot na ito, ay hindi namin pinalampas ang pagkakataon na hindi makaligo sa napakagandang dagat na ito.
So maliligo muna kami kasi ang ganda ng dagat dito. Dito pala perfect.
Let's swim!
Wait for the wind, wait for the night. Stand here a while, take a little time. Since you went away, I came to a halt. Silence is everywhere, and you're not.
And now I'm running like there's no tomorrow. My life was on a one-way track. This ain't a story about happy ending. Oh, I could set this world on fire. I could tear this town apart. I tried, but I could never be a part of you and your beautiful eyes.
With a painted smile, I was the willow tree. You were the fire that burned me. Right till the end, we didn't know we lost. It's not easy living with my fingers crossed.
You ran away from all the madness. You stumbled till you found your pace. I know now you were better off without me.
I should set this world on fire. I should tear this town apart.
So, ayun guys, nandito kami sa Villanoe Beach. Dito sa kalapit lang nung the tent place na pinag-stay namin. Ganda rin dito. Malawak. Ano?
Villanueva.
Villanoe. Paki-comment nga, Villanoe. Villanoe. <laughs>
Villanueva?
Or Villanoe.
Villanovi?
<laughs>
Your beautiful life.
Oh, I wish that I could ease your sorrow. I wish that I could ease your pain. This ain't a story about happy ending. We should set this world on fire. We should tear this town apart.
Every breath makes me weak and tired. We should never be more than friends.
We should never be more than friends. I try, but I could never be a part of you and your beautiful life.
I try, but I could never be a part of you and your beautiful life.